Ang tataas na nito, mga nasa ano na, 5th floor na oh. Dahil giniba na yun oh. Tingnan natin. Wasak yung mga bahay. Ito na oh. Ayan. Ito pa. Wala na. Pa. Wala nang ano to, wala nang bubong. Yun pa oh. Ito namang Nlex-Slex Connector Road. Ang update natin. Nasa ano tayo ngayon? Sa may Beata, sa Pandacan. Tingnan natin. Ano? Yun. Yun yung ginagawang mga poste para sa Nlex-Slex Connector Road. Yung idudugtong. Yun. Yung papuntang Quirino Avenue. Nadaanan ko. Giba na pala yung mga bahay. Ito, sa tabi ng ano to, merong creek. Tingnan natin. Wasak yung mga bahay. Ito na oh. Ayan. Yung mga sinira na pala mga bahay. Oh. Wasak na oh. Yun pa, meron pa. Ayan. Natin alam kung hanggang saan ang sisirain dito. Tingnan pa natin doon. Itong creek na to, wala akong halos mga basura. Yan. Ano na lang, maitim na lang.
Ito. Yung mga nakatira pa. Yung Beata. Ayun. Diba? Ito yung napatagal lang ano, ang NLEX SLEX Connector Road. Tagal ko nang hindi nakapag-update dito sa NLEX SLEX Connector Road. Ayan. Tingnan natin kung pati ito gigibain. Di ba natin alam. Ayan, gigiba. Sa sila sa ruta ng ano eh, ng mga poste. Ayun, dami dun. Diba? Ayan, dami. Giba rin yan, no? Ito rin pala, oh. Giba rin. Ayan na. Dami na pala ng giba, mga bahay. Yun pa. Ito rin, mga giba rin to. Ayan, mga debris na lang natira. Yun pa. Grabe, tayo palang gigiba yung mga bahay dito. Ayun. Wasak. Ayan, wasak. Ito. Mga pader na lang ang natira. Yun. Ayan.
Wasak. Demolish na. Yun, may nakapwesto ng excavator. Oo. Maraming giniba. Yan. Wipe out yung mga bahay sa gilid. Inuna nila yung mga nasa ano, tabi ng Jacinto Zamora Bridge. Yan. Ito, kumukuha ng mga bakal. Kaya to, lahat ng mga bahay na nandito, gigibain pa. Yan. Ang daming mga bakal. Ibenta na yung mga yan. Ay. Pa, mabundok na ano, na debris. Ito, giba rin to. Ano, kinukuha nila yung mga bakal. Ayan. Kaya ito mga to, dami pa. Pa.
Wala nang ano to, wala nang bubong. Yun pa. Mga ano pa eh, mga second floor, saka third floor. Nandun. Nandun oh. Ito, giba rin. Kung gigibain din to. Grabe, ang tataas na nito. Mga nasa ano na, fifth floor na oh. Dahil giniba na yun oh. Dadaanan talaga ng ano, ng NLEX SLEX Connector Road. Grabe, ginagiba. Maano na to, gilid na ng Pasig River. Oh. Mga paano na lang, mga pader. Ayan. Dami mong hahakutin. Ayun. Merong lumang ano pa, linear park. Walang halos mga water hyacinth sa ano, sa Pasig River. May mga barong-barong pa sa ano, sa gilid. Yun. Thank you for watching po ulit. Ayan. Yun na yung PUP.